Kasama natin si baby girl. Ano? Kumusta pag-deliver? Good morning! Isang magandang umaga po sa ating lahat. Shout out sa ating lahat. Magandang magandang morning. Magandang magandang morning po sa ating lahat. Tayo po'y mamimitas na naman. Nakapagsimula na tayo. Madilim-dilim pa. Yan po yung ating napitas. Unang pitas natin. Dito. So balik tayo. Balik tayo sa ating pamimitas. Ito pa lang ang napitasan natin, pero doon di pa. At sitaw, hindi pa rin. Sa rin na natin yung mga bunga. Okay na. Kain natin sa baboy. Ay, wala na nga. Dito naman tayo. Dito tayo sa kabila. Ha? Opo, deliver ko to. 80.
Babawasan na natin ang dahon. At talagang sobrang kapal na. Hindi na makapag penetrate ng ulan. Ano? Ng araw. Sinagan yung araw. Sinagan ng araw yung bulaklak. Iwan na natin to. Kalbuhin natin. May sprayan. Daming insekto na. Para ito, oh, importante ito. Yung maarawan. Kasi pinapamayahayan ng mga insekto na. Importante pa rin yung pruning mga kalingap. Yan, kita-kita na yung mga bunga.
Okra. Ayan, napilian na rin, no? Yun. Tapos yun naman isa. Ay, si mapagpili dyan ba, ma? Ako naman ay, ayan, mag-harvest na naman ng sitaw. Kulang ay kulang. Kuha tayo sitaw. Ayun. Okay, madami. Ah. Yan, okay na. Okay na, okay na, okay na, pili mo. Tapos kain na kayo, tapos harvest ulit kayo ha, ng okra, sitaw, talong. Tabi-tabi mo, tabi mo na, tatabihan ko. Kasi may order pa. Ikaw mo ito na. Ilagay mo na sa lagayan.
Plastic?
So,
Sa ano mo, mataw?
ito, ilagay mo ito.
Ilang kilo ba?
Basta, walang kilo yan. Yung kutsilyo. Dami sitaw, kaya lang. Siya. Ang hangin eh. Okay. Tumatawag na naman yun. So, Kulang to. Boy! Oh, kung kumain ka na, mag-harvest ulit kayo. Kailangan pa ng okra sitaw sa loob.
Hanggang anong time?
Ng 11. Kulang pa. Hindi natin yung pipe to. Okay lang. Ayun, haba oh. Ganda ng bunga. <laughs> Haba. Nagdugtong pala.
Busy-busy tayo ngayon. Pitas ulit tayo ng talong. Nakapag pitas na tayo ng okra, sitaw para sa gusto sa restaurant ngayon. Magpitas ulit tayo ng sitaw, okra, talong naman.
Ay, lilibing mo na ba yung sisiw?
Ha?
Sisiw, libing mo na.
Ilibing mo na, anak.
Opo. Nakulo.
Pitas ulit tayo
Lilibing sa mga taniman.
ng talong naman, talong. Tagda 2 kilo daw. 2 kilong sitaw, 2 kilong okra. Doon naman sa gusto, doon sa taas. 2 kilong talong. Okay. Pitas tayo ng talong. Sugat yata to ah. Ah, wala. Kinis man, makinis. Yan. Pakinabangan na natin yung talong. Nung umulan po, gumanda po ang talong. Kailangan walang abono. Yan, talong. Pilihan natin kunti. Ayan, at dalhin natin sa ating suki. Good size. 1 kilo. Ay, inay! Sabi na eh. Walang plastic kasi. Sabi kong bumili ako eh. Kakalimutan ko naman. Okay, pangalawang harvest po ito. Deliver natin sa taas, 6 na kilo. Talong sitaw.
Isang taas. Isang taas.
Doon. Tara, tara, tara. Deliver tayo.
Boom, sama.
Oo, sama ka. Okay, deliver kami.
Yippee!
Kasama si baby girl. Tara. Tayo deliver sa taas.
Boom, taas.
Saan ka punta? Dito, ayusin mo yun anak ha. Baka, ayusin mo paghawak. Dito tayo magde-deliver. Para makita mo yung pinapangarap mo. Di ba gusto mo makita to?
Pinapaharo.
Kung anong meron.
Kaya na.
Kasama natin si baby girl. Ano? Kumusta pag-deliver?
Okay na.
<laughs> Okay lang. Okay lang daw. So, tara. Yun yung ating kubo.
Ang bahay.
Yan. Tao po! Ang galing ng camera. Oh. Gulay! Gulay! Order ni Kwan! Ni Uncle! Order ni Uncle! <laughs> Oh, sige, bayad na rin to. Yan. Kaya ilagay.
Pero ito, ito, ganito lang.
Ha? Oh, ang ganda, di ba? Yung mga cottage, oh.
Yung mga bahay.
Ah, sige, salamat. Ayan. Ay, wait lang.
Ay, may mga bahay dito.
Ha? Oh, siyempre. Ayan. Okay. O, tara nak.
Wala namang bahay dito, tay.
Oh, sa bahay, dadami yan, oh. Hindi mo nakita. Eh, nakukulob ng kwan. Ayun, mga kabahayan, oh.
Tsura?
Yun.
Ha?
Ha?
Yung mga tsura?
Ano po?
Hindi pala.
Maganda nito. Ayan, pauwi na tayo.
Ano lang mga tsura? Parang kubo.
Opo.
May free wifi pala dito, tay.
Opo. No? Ulan na naman doon, no? Ayos. Dilig na naman yung ating halaman. Kaya lang, nasisira. Nawawala yung bunga. Nalalaglag. Bunga ng ating gulay. Ayan, oh, madilim. Umuulan na po doon, no? Alright. Tapos na tayo. Mag-deliver. Ano? Kumusta na? Napunuan mo na? Yan, may pinupunuan pa kaming kalahating okra, kalahating sitaw, isang kilong talong. Ito, baka kasya pa to. Ayun tayong bibili ng sitaw. Pero pipitas po ulit tayo ng sitaw, no, mga kalingap. Kalahating kilo.
Busy. Walang kwan, walang sira, walang uod. Ayan, so ayan. Oh, boss. Nalinis. Oh, sige, salamat din.
God bless na lang.
Oh, God bless din, God bless.